Okay, hello, what's up mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, magche-check tayo ng ating spark plug, okay? So i-check natin yung spark plug, check natin yung gap ng spark plug kasi nga second hand tong sasakyan na nabili natin. So hindi natin alam, hindi ko pa kasi nakita yon. Hindi natin alam kung ano lang situation ng spark plug natin. Hindi ko alam kung maganda ba yung pagka-maintain nung may-ari nito dati. So napaka-importante po kasi na nasa proper yung gap o nasa eksaktong gap yung ating spark plug, ano, kagaya nito. Ayan, dito po yung spark plug. Yung gap ni dito guys is importante po yan na nasa proper na gapping yan. Kasi pag hindi po maganda yung gap, pag hindi insakto, there's a possibility na mahina yung performance ng sasakyan, and of course there's a possibility na malakas sa gas, no? Ito kasi na-notice ko yung sasakyan na to, medyo malakas sa gas. So kaya ko napag-isipan na i-check yung spark plug niya, okay? So tara, let's go. Pero bago tayo mag-proceed dun sa video natin, please consider liking and subscribe sa aking channel kung bago ka pa lang at kung hindi ka pa subscriber sa channel na to para mas maging updated ka pa sa mga videos na i-upload ko pa. Yeah, okay guys, so andito na nga tayo sa engine bay <clears throat> o sa engine bay ng ating sasakyan. Okay, so ano nga ba yung tamang gap ng spark plug ng sasakyan natin kagaya nitong spark plug na to? So particularly dito sa Honda Civic na yan. Okay, so ilan nga ba yung tamang gap ng ating spark plug? Okay, so para sa Honda Civic, na to is 1.1 mm. So yun yung tamang gap ng spark plug guys. Yan. Dito, ito. Yan, dito. So yung gap dapat dyan is 1.1 mm lang. Okay, so of course, yung kailangan natin dyan sa para maitama natin yung gap na yan is dapat meron tayong tinatawag na spark plug gap gauge. So kaso, yan nga, wala akong spark plug gap gauge dito. Wala rin akong mabili. So ginawa ko is bumili ako ng caliper. Okay? So bumili ako ng caliper and humanap ako ng pwedeng metal na something na 1.1 mm. So yung nakita ko dito is yung nail cutter namin. Alam mo naman tayong mga Pinoy, maraming paraan, ano. So minisure ko to. Sandali ah. Yan. So minisure ko tong nail cutter. Yan, kung makikita nyo. At tamang-tama guys na 1.1 mm siya. So kaya ako napabili ng caliper kagaya nito. Yan.
Kasi para lang ma-measure, makahanap ako ng something metal na 1.1 mm. Kasi wala nga akong mabili ditong spark plug gap gauge, you know? So ito yung ginawa ko. Mura lang naman. Itong plastic na caliper is nasa 40 pesos. And of course, yung nail cutter, meron naman kayo sa bahay nyo yan, di ba? So just make sure lang po na 1.1 mm. Okay, so kaya ako napabili nito. Yan. Yan, okay. So ito na nga at tatanggalin natin itong ating mga spark plugs. So gusto ko lang pakita sa inyo itong nail cutter kanina na ginawa ko. Is of course, ayan, okay. So kita ko sa inyo na 1.1 yan. Ayan, I don't know kung makikita nyo. So 1.1 mm, tamang-tama yan guys. So <laughs> ito yung gagamitin ko na pang-measure sa ating spark plug. Okay? Okay, of course, so tatanggalin natin to para ma-measure natin. Ito, hindi ako sure kung ano yung sistema o yung status ng spark plug, no? Okay, so of course, tatanggalin natin yung mga ignition coil. Siyempre para ma-access natin yung kanyang mga spark plugs. Okay, of course, dapat meron kayong spark plug tool. Tanggalan natin itong apat na spark plug natin. So, of course, i-check na natin to. Yung gapping niya, no? So, gamit itong <laughs> ating improvised, okay, spark plug gap gauge. <laughs> You know? So, upon measuring guys, ayan. So, parang okay naman, pero medyo maluwag siya konti. Ayan. Ayan, maluwag sa konti. Yung isa, saka itong isa, ayan o.
Ayan. So mas maganda sana kapag ka meron tayong tawag nito, yung spark plug gauge talaga, spark plug gap gauge, kasi malalaman talaga natin kung magkano o kung ilan yung diferensya nung gap, ano. Kasi dito, of course, titingin na lang tayo dito kung okay ba yung gap niya o hindi. So yun yung pinagkaibahan nito. Yung importante, malagay natin sa tamang gap. So halos maluwag lahat. Ayan. Although hindi naman kalakihan, pero you know, may ano talaga, merong diferensya yung gap, okay? Okay, yan guys. So yung gagawin natin dito is i-adjust natin to. Of course, konting pukpok lang para dumikit siya ng konti, para mabalik natin sa tamang gap. Okay? Okay. Next. Of course, gagawin natin to yung apat. Okay? Sa lahat. Okay guys. So isa pa sa kagandahan guys na na-open nyo to. Kasi nga ito, napansin ko yung spark plug, yung cylinder number 1 ko is pinapasok na pala ng oil. Ayun, oh. Yan, pumapasok na pala yung oil doon. Kasi nga dito, supposed to be meron yung parang seal. So dito pumapasok na yung oil. So importante guys na na-check nyo yung mga spark plug, ano. Ayan. So ito basa na ng oil. So nilinis ko na lang. Yan, so ito nga yung kagandahan guys kapag yan, once in a while binubuksan mo yung sasakyan mo, chine-check mo para for maintenance. Kasi nga ito, hindi ko na notice, yung pala ay pinapasok na ng oil yung aking cylinder number 1. Okay, so ayan guys, so yung ginawa ko dito is, ayan, nilagyan ko lang ng triban muna temporarily, and hopefully na hindi na pumasok yung oil dyan. So ayan, nag-adjust na ako ng gap ng spark plug. So ayan, may nakita pa tayong isang concern, ano. So importante yan na hindi mabasa po ng oil yung spark plug natin dun sa loob. Kasi there's a possibility na hindi rin magiging maganda yung spark niya kapag kabasa siya ng oil, di ba? Yan, okay guys. So ito na nga at nalinis na natin itong ating spark plug. Ayan, yung every tip na yan, lilinisin natin. And syempre, ibabalik na lang natin. So yung pagbalik, of course, reverse na lang yung process. So lahat na lang guys, lahat nito pinaglagyan ko na ng triband. Mahirap na pagka pinasok ng oil. So ayan. Okay, ayan guys. So naibalik na natin lahat ng ating mga spark plug. So maraming salamat sa panonood guys. And please, don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel para mas maging updated pa kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you po.